Okay, so another day, another collective reading na naman po tayo, my dear Virgo. Tingnan natin kung kaninong energy ang masasagap natin ngayong araw na ito. Hoping na energy mo. So ngayon, iibahin ko na naman yung collective natin kasi medyo nahahabaan ako. So, alam ko naman maski anong gawin kong pag-iiba-iba dito is, 'di ba, mahaba pa rin talaga yung kalalabasan ng collective natin kasi may inside and outside na energy. Pero sa abot ng aking makakaya, susubukan natin na paiksiin yung reading natin and maging direct to the point yung mga collective reading natin. Okay? The more kasi na card na lumalabas, the more message na pumapasok, and the more na nagtatagal yung reading natin. And alam ko naman na ayaw ninyo ng mga mahahaba at matatagal na reading because it is time-consuming para sa inyo. Okay. So, let me see, my dear. Let's start your reading. Okay. Meron ka ng isang card. Inside muna tayo ha. Let's start with inside energy. Tingnan natin kung ano ang sinasabi mo dito, my dear. Energy mo to. This is your energy. Kunin lang muna natin lahat ng mga cards. Ayan. Energy ng ating mga my dear Virgo. Ayun, very good yung card natin today kasi isa-isa lang ang nahuhulog. Okay. So, tingnan natin. Ready ka na ba? Para sa first card natin, we have here the Six of Cups. Okay. Next naman natin over here is, okay. So, sabi mo dito, binasa ko lang muna ng silent para maintindihan ko. I have things going on in my life that requires my full attention. Okay. Next is, I know that I crossed the line. I know that I crossed the line with you. And next over here is, I am in so much pain. Okay, so this is energy, my dear, ng nakaraan. Posibleng ang tinutukoy mo dito ay energy ng water sign dahil dito sa cups, okay? But any zodiac sign is welcome. Ang nakukuha ko dito, my dear, is mayroong mga bagay na nangyayari sa buhay mo na kinakailangan ng 100 na attention, 100% na attention mo, okay? Or let us say, kailangan ng help, kailangan ng tulong, or kailangan ng tulong niya. Yun ang nakukuha ko dito, my dear Virgo. Sabi mo dito sa last card natin, I am in so much pain. So, nararamdaman ko dito, my dear, yung disappointment mo sa kanya. So, tingnan natin kung ano nangyayari dito. Pero maliwanag to, this is energy ng past. This is energy ng nakaraan. So, water sign, And then, sa mga oras na parang nagtagpo kayo nitong tao na to, maraming kinakailangan ayusin sa buhay mo ni water sign or posibleng ibang zodiac sign. I know that I crossed the line. Okay? Parang meron ka ditong ginawa na nag-cross sa line. Okay? Parang hindi tama. Parang ganon. Pero, ang nakukuha ko dito is imbis na intindihin ka niya, hinusgahan ka niya dun sa ginawa mo. Okay? Yun ang nakukuha ko. Parang, siguro baka meron kang nasabi, my dear, di ba may nasabi ka na hindi maganda, na hindi niya nagustuhan, or baka meron kang ginawa na hindi mo nagustuhan. Pero, nararamdaman ko dito na connected kasi yun sa situation mo. Okay? Sa life mo, connected yun, my dear. Na, hindi ko naman nakukuha dito na parang, kailangan mo ng tulong niya. Kung tutulungan ka niya, why not, di ba? Pero, I think parang hindi ganun na nangyari eh. Parang hindi ka niya tinulungan, yun na nakukuha ko dito. And kinakailangan mong gumawa ng action para maayos kung ano man yung nangyayari sa buhay mo. So, nasaktan ka kasi meron siyang reaction, may nangyari sa kanya. And sa energy ng Six of Cups, energy to ng nakaraan, my dear. Kaya, there's a tendency na baka naghiwalay kayo ng dahil doon. Kumbaga parang minasama niya yung ginawa mo. Okay? So, tingnan natin kung ano nangyayari naman sa outside. I-combine-combine natin yung energy. Okay, eto daw. Tataob ko muna para hindi tayo masyadong ma-overwhelm ng energy. Tingnan natin kung ano nangyayari sa outside energy ng ating mga my dear Virgo. Outside energy Virgo, eto daw. Nasaktan ka, my dear eh. I can feel na nasaktan ka sa action niya. Ganon. Parang hindi siya naging maingat sa, something. Although yes, minsan, kasi sabi mo dito you cross the line, baka meron ka ring nasabi, pero you think, my dear, na parang hindi mo deserve yon. You don't deserve that kind of reaction galing sa kanya. Okay, yun ang nakukuha ko ha. So tingnan natin, my dear, kung ano nangyayari sa kanya. Outside energy na to ha. Next natin is the Five of Swords, okay? Posibleng energy ng Gemini, Libra, and Aquarius. So, dalawang zodiac sign na nandito. Energy ng water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Energy ng air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. So, this is energy ng confrontation. Okay? Parang may sinabi nga talaga siya sa'yo, my dear, na nagdulot para ma-turn off ka sa kanya or ma-disappoint ka sa kanya. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Pero ang nakukuha ko dito sa card ng Five of Swords is, parang sinasabi niya na may point daw siya. Yun ang nakukuha ko, my dear, na energy ha. Kasi nakangiti siya dito eh. Parang nakukuha ko dapat noon pa daw niya sinabi sa'yo yun. Dapat matagal na daw niyang ginawa yun. Yung ganon ang nakukuha ko, my dear. Kung ano man yung ginawa niya, dapat matagal na daw niyang ginawa. Okay?
Next over here is, let me read it. Okay. So, I feel empty and hollow inside. I can open up right now. Okay. So, I think parang hindi nga talaga masabi talaga ng, for some of you, siguro hindi nga siguro masabi ng diretso talaga kung ano yung reason kung bakit siya nagkaganon. Pero I can feel na parang nagkaroon talaga ng confrontation dito, nagkaroon talaga ng hindi pagkakaunawaan, palitan ng maaanghang na salita, ganon. And you was surprised ka, my dear Virgo, you was surprised. So surprised ka, my dear, na kung bakit niya nasabi sa'yo yon, bakit niya nagawa sa'yo yon. And sabi niya ngayon is, I feel empty and hollow. I can open up right now. I can feel, my dear, na parang hindi naman din madali sa kanya na parang gawin yung eksena na yon. Pero I think, di ba, kinakailangan niyang gawin. Ewan ko, parang may ganon. We will be together again. Okay, magkikita daw kayo ulit. Kumbaga parang, I think parang nagka-misunderstanding lang talaga to, my dear. Okay? Misunderstanding lang to. Yun ang nakukuha ko. Parang meron kang gustong mangyari sa buhay mo na hindi niya magets, hindi niya makuha. Okay. Meron kang, kasi sabi mo dito, I have things going on in my life. May mga bagay din na nangyayari sa buhay ko na requires ng full attention. So, dito, my dear, I think yun talaga yung kinainis niya. Okay? Kinainis niya sa'yo. Kasi parang meron ka pang inaasikaso dito, meron ka pang, yung mga ganon, okay. Tingnan natin. I think we should slow down. Okay, sa ngayon, kumbaga parang time out muna kayo, 'di ba? Kung ano man yung nangyari sa inyo, time out muna, kailangan muna ninyo ng space sa bawat isa. Nararamdaman ko, my dear, na hindi din okay sa kanya yung pagkawala mo sa buhay niya. Kumbaga hindi din, kumbaga kung sa'yo, painful siya, masakit, masakit din sa kanya. Kasi nararamdaman ko dito, my dear, na minahal ka na rin niya. Okay? Ibig sabihin, may feelings na nangyayari na sa between you at saka sa kanya. Kaso, ang nangyayari kasi dito is hindi niya maintindihan yung perspective mo. Ito yung mahirap, my dear, sa magkarelasyon, no? Pag magkaiba kayo ng gustong mangyari sa buhay or magkaiba kayo ng priority. For example, sabi mo dito, marami nangyayari sa buhay mo. Kunyari, priority mo is yung pamilya mo, matulungan yung pamilya mo. Sabi ko nga kanina, I can feel na parang kinakailangan mo ng help galing sa kanya, pero parang hindi siya ganun willing mag-help. So, hindi naman maliwanag dito kung ano talaga nangyayari sa'yo during that time, kung anong meron sa'yo dun during that time. Pero pakiramdam ko magkaiba lang talaga kayo ng perspective or ng gustong mangyari sa buhay. Okay.
Dito, my dear, nararamdaman ko na hindi niya rin gusto kung ano yung nangyari, kung ano yung pag-aaway nyo or yung sagutan nyo. Pero umaasa siya, my dear, na darating yung araw. Once again, energy ng water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Energy ng Gemini, Libra, ay, Gemini, Libra, and Aquarius, tama. Umaasa siya, my dear, na magkikita pa kayo sa hinaharap. Okay, umaasa siya na magkakabalikan kayo, magiging okay kayo. Pero for now, sabi nga dito, I think we should slow down. Sa ngayon, parang maghiwalay muna tayo, 'di ba? Gawin muna natin yung, total, marami ka namang gustong i-priority sa buhay mo, ayusin mo muna yan, and then may mga ayusin lang din ako. And then, pag ayos na ang lahat, we can be together again. Yun ang nakukuha ko dito na energy. But siguro hindi ka lang talaga niya, my dear, maintindihan sa mga bagay na gusto mo mangyari, or vice versa, baka hindi mo rin maintindihan, my dear Virgo, yung gusto niyang mangyari talaga, okay? So, parehas kayong parang nagkakapaan, nagkataon, nagkatagpo lang talaga, my dear, na parang hindi ninyo kinaya yung getting to know na stage, okay? But so far, this is a good sign, especially dun sa mga umaasa na magre-reach out pa ba siya, tatawag pa ba siya, kasi umaasa siya, my dear, na darating yung araw is magkikita din kayo, magko-cross din yung landas ninyo, okay? So, yun ang nakukuha ko over here, okay? So, my dear, bitinin muna kita dito sa reading na to. Hindi na ako maglalatag ng mas marami pa. I-end na muna natin yung reading doon and let's try different reading again next time. I hope na nagustuhan mo tong reading na to, nagkaroon ka ng clarity, nagkaroon ka ng guidance, nagkaroon ka ng light, okay? Kung ano talaga yung totoong nangyari, bakit nagkaganon. Makatulong sana to sa mga susunod na gagawin mo sa buhay mo, and sana kahit kaunti masagot nito, my dear, yung mga tanong na naglalaro sa isip mo. Once again, this is a general collective reading, so hindi po ito 100% na mag-resonate para sa ating lahat. So hanggang dito na lang to, my dear Virgo. Maraming maraming salamat po. Until next time, bye-bye. Thank you po.